Ah, hi guys! Welcome to my channel. In this episode nga pala ay pag-uusapan natin yung bagong feature ngayon sa Foodpanda para sa mga foodpanda rider. Etong auto top up kapag wala kang panukli. Sobrang laking tulong nito guys para sa ating mga Panda riders dahil di ba, ang hirap kasi pag nauubusan tayo ng panukli. Nangyayari po talaga na nauubusan ng sukli. Dahil imagine mo kung sa isang buong biyahe mo, sabihin na nating mga four to five hours na biyahe mo, naka ten customers ka, dalawa to tatlo lang doon ang magbayad ng tagi isang libong buo, talagang mauubos at mauubos ang panukli mo. Ready sila ng exact amount or sabihin na natin na hindi ganun kalaki yung difference. At para naman sa ating mga rider, mag-ready pa rin tayo ng panukli hanggat maaari. Kung mapapadaan tayo sa mga seven eleven, pwede tayo magpapalit. So eto na nga guys, kapag naubusan tayo ng panukli at wala tayong mapapalitan ng barya para sa mga cash on delivery customer natin, pwede na nating itop up yung sukli nila. Ganito lang guys. Step one, magkakaroon na tayo ng ganitong option, I don't have change. Lalo na nga at, uh, wala talaga tayong mapapapalitan at wala rin barya yung customer. So para rin mas klaro sa customer, pwede natin ipakita yung app natin na meron talagang ganitong option. So i-click lang natin yung I don't have change. Pagkatapos may lalabas na ganyan. So i-click lang natin kung magkano ba yung ibabayad ng customer. So katulad nun, one hundred twenty-nine yung kanyang bill at ang ibabayad niya is two hundred. At wala tayong panukli, wala tayong mapapalitan. Halimbawa, nasa subdivision tayo at puro one thousand na yung mga binayad ng mga previous customer natin kaya tayo naubusan. So, i-click mo lang yung amount na ibabayad ng customer. Pagkatapos nun ay lalabas na tong notification na to na seventy-one has been transferred to the customer wallet. So, babalik sa customer yung seventy-one pesos. So, itong seventy-one pesos na to, pwede niya ulit ipang-order sa Foodpanda. So, ayun nga guys, napakagandang feature nito para sa ating mga Foodpanda rider at para rin sa ating mga customer. Kasi yung mga customer natin na iba, kapag ka nauubusan tayo ng panukli, iniisip nila ayaw lang nating ibalik yung sukli. Eh. Pero ang totoo, nauubusan talaga tayo ng barya. Pero shoutout ko rin yung mga Panda rider natin. Nangyayari talaga yung iba ayaw manukli. Sana maging patas tayo. Patas tong ating, uh, trabaho. Dapat ibalik natin yung sukli, ultimo piso sa ating mga customer. Unless sasabihin din ng ating customer na keep the change. Marami naman tayong mga galanting customer na talagang nagbibigay naman ng tip. Basta maging patas lang tayo at ibalik natin yung tamang sukli. Pero at least kung wala tayong panukli, meron na tayong auto top up ngayon. Napakaganda nito, at least patas para sa customer at patas din para sa ating mga rider. At sa end ng shift nating mga rider, yung mga sukli na hindi natin naibalik, di ba nasa atin yung pera na binayad ng customer at nag-auto top up sa kanila yung sukli, kailangan nating i-remit yun sa seven eleven pagkatapos ng ating biyahe. Tandaan nyo guys, dapat maging maingat tayo sa mga remittance. Palagi nating i-remit yung mga collections natin dahil ito ay malaking sanction sa pagiging Foodpanda rider. Maraming natatanggal na riders dahil hindi sila nagre-remit ng kanilang collection.
So hanggang dito na lang guys. If you have some comments or suggestion, just leave it at the comment section and don't forget to subscribe to my channel. Hanggang sa muli mga kapanda, ride safe!